Check muna ni Ate Sheila yung gulong. Sisiguro niyang hindi kami ma, ano, sisiraan. Kaya yan. So bago kami umalis, binubombahan muna ni Ate Sheila ng hangin yung gulong para siguradong hindi kami mapaplat, mapaplat. At saka hindi kami sigurado kung uulan. Medyo makulimlim. Pero huminto naman. Sana hindi kami abutan ng ulan dahil malapit lang naman ang punta namin eh. Ayan po, binibideo ko ni Ate Sheila habang lumalabas. Sasakay po ako ng bisikleta. Kasi yan ang service namin ni Ate Sheila kapag kadalawa lang kami eh. Lalo pag wala yung sasakyan, dala-dala ni Chancellor nasa school. Tsaka hindi rin naman ako marunong mag-drive dahil paralyzed na nga. Kaya si Ate Sheila na lang yung nagda-drive ng ano, service.
Ay, ba? Dulas ako.
Sumasama po talaga ako kay Ate Sheila kapag lumalabas ng bahay.
Umandar na yung bike.
Dahil kung minsan kasi nakaka-boring din na palagi lang ako nasa loob ng bahay. Paminsan-minsan gusto ko rin lumabas. Kaya lang dahil nga sa kalagayan ko, kailangan kong umangkas doon sa bisikleta ni Ate Sheila. Dahil hindi naman ako makakalabas, naglalakad para gumala-gala lang. Naglalakad lang ako kapag ka nag-exercise diyan po sa vicinity ng ano namin, ng village namin.
Gala lang kami ni, ano, ni Ate Sheila. Bili kami ng tinapay. Wala kaming merienda. Okay na.
<clears throat> Sa mga baguhan lang po sa channel ko, sa mga hindi po nakakaalam, isa po akong stroke survivor. Na-stroke po ako noong nineteen, noong two thousand nineteen sa Saudi Arabia po.
Tapos, umuwi na ako ng Pilipinas dahil wala na akong trabaho.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya ngayon, ngayon po, si Ate Sheila naman po ang tagapag-alaga ko. Siya po ay inaanak namin sa kasal. At nagtatrabaho po siya sa amin bilang tagapag-alaga. Kasi nga po, paralyzed nga po ako. So, kailangan po namin talaga na may kasama sa bahay dahil sa pag-aasikaso, pagkain namin. Actually, dalawa lang kami mag- mag-ama dito sa bahay na nakatira. Yung anak ko po, si Chancellor, nasa school, nag-aaral po siya. So, kailangan pa rin talaga ng kasama dito sa bahay para may mag-asikaso sa amin.
Lalabas yung gate.
Maglalaban ng damit, mamamalansya, magluluto ng pagkain, maglilinis ng bahay.
Yung gate.
At the same time, inaalagaan din po ako ni Ate Sheila bilang uh, uh, P W D. Kasi hindi naman po talaga actually na nakakaano ako, na paralyze ako. Actually, nakakakilos din ako kahit paano. Pero hindi po lahat. May mga bagay talaga na kailangan, kailangan ng mag-asikaso.
Wala.
May mga bagay na hindi ko talaga kayang gawin.
Sal?
At yun po ang nagiging papel ni Ate Sheila dito sa bahay. Malaking bahagi na rin po si Ate Sheila dito sa aming pamilya dahil malaki ang naitutulong niya sa aming buhay.
Wala talaga akong choice kundi.
Ngayon, nandito na po kami sa labas. Kaya lang, pag bago kami lumabas ng gate, napansin ni Ate Sheila, wala yung nagtitinda ng tinapay. Kaya bumalik kami. Ngayon, dito na kami sa tindahan bibili.
Dito meron.
Kaya lang ng mga oras na to, parang nagsisimula ng umambon. Hintayin ko na lamang po si Ate Sheila dito sa labas.
Umulan na, lakas ng hangin. Mababasa na. Pwede na yan. Umulan na oh. Basa na ako rito. Kaliligo ko lang.
Nagsimula na po bumuhos ang ulan. Unang-una, ambon pa lang pero unti-unti na po siya lumalakas.
Lakas ng ulan. May hangin pa.
May kasama pang hangin. Nung time po na yan, kaliligo ko lang din. Basa na naman ako agad ako sa ulan. Ang tagal pa ni Ate Sheila eh.
Ay, yung bubungan namin yung payong namin.
Ayun po, nililipad na ng hangin yung payong.
Sirada. Ah!
Parang nasira na.
Payan.
Talagang bumuhos na po ang ulan ng mga oras na yan.
Nilipad ng hangin yung payong. Basa na.
Pati si Ate Sheila basa na rin.
Kaya nga eh, basa na ako tuloy oh.
Sa bagay, malapit lang naman ang bahay namin. Kaya lang basa na rin kami ng mga oras na yan dahil malakas na ang ulan.
Basa na ako guys. Ayan oh, basa na kami parehas. Oh.
Wrong timing. Kanina walang ulan.
Hawak-hawak niya yung payong.
Hawak-hawak na ni Ate Sheila yung payong dahil nililipad ng hangin.
Laan.
Parang nasira na yata. Malaki din ng sakripisyo ni Ate Sheila eh.
Wala.
Ayan, naabot na kami ng ulan.
Grabe. Lapit-lapit ng pinuntahan eh. Hindi na nga naka... Parang ang malayo. Oh, tingnan mo, oh. Ang galing. <laughs>
Huminto na. <laughs> Pambihira. Binasa lang kami.
Ang galing. Ay, yan, sama ka ba ng sama? Ah.
Kaya nga.
Pero,
Yan. Nabasa kami sa ulan.
yan po, daw payong namin. <laughs> Payong namin pa.
<clears throat> Wala, nabasa na.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait. Yan po. <laughs> Yan po siya. Yan. Ang payong namin. <laughs> Nabasa siya, guys. <laughs> Yung payong namin. <laughs> Nilipat. Ang layo na napunta ng payong, ng bike namin.
Lipad ng hangin.
Basang-basa na siya, guys. Yan lang po kami, lapit-lapit lang pinuntahan namin. <laughs> Parang ang layo ng pinuntahan namin. <laughs> Yan, guys. Ah, yan ang bike namin. Yan. So guys, upo ka na dito. <laughs>
Doon sa ano.
Upo ka na po dun.
Sakit na ng paa ko. Yung ingrown ko.
May ingkong ko, hindi ko naman kin- kinilikot.
Meron. Ewan ko ba? Masakit na naman yung dalawa. Kaliwa't kanan.
Basa siya.
Basa ako. Binasa ako. Nabasa ako sa ulan.
Kaliligo na lang.
Okay lang. Si Ate Sheila eh.
Ang lapit-lapit, labas lang ng gate.
<laughs>
Oh, sira tuloy yung payong oh.
Nasira? Hala.
Oh.
Nasira nga. May bagyo yatang parating kaya na may hangin eh. May ulan na, may hangin pa.